Malalim na ang ugat ng pinagmumulan ng mga political dynasties dito sa La Union during that time. Paano nagsimula? Ikwento ko sa inyo para meron kayong, lalong-lalo na itong mga taga La Union, no? Kwento ko sa inyo paano nagsimula ang political dynasty dito sa La Union. Siguro hindi pa ninyo alam kung paano nangyari at nagsimula yan eh. Okay? Paano nagsimula yan? It was then in 1981, mga bata pa siguro kayo, no? Noong 1981. It was then in 1981, nung tumakbo bilang gobernador, I mean mayor, dito sa San Fernando, munisipalidad pa lang po tayo nung araw, si Manoling Ortega at si Ferraren. Eh, during that time, ay talaga namang, if I'm not mistaken, 81 or 79 during that time. Eh talaga namang ano to, mainit, warlords. Eh, kalakasan pa ng diktador na Marcos nung araw eh. Pinatawag si Titing. Eh, kaibigan ni Makoy yan eh. Si Yumaong Titing Ortega. Sabi, pahintuin yung dalawang yan, mag-withdraw silang dalawa, at papuntahin dito sa La Union, sa San Fernando, si CFI Judge, Dagupan CFI Judge, Court of the First Instance Judge, Justo Tito Oros Jr. Oh, alam niyo yon? Baka <laughs> hindi niyo alam yon, ha? O diyan nagsimula ngayon ang political career ni Oros. Naging mayor siya, virtually unopposed during that time. Okay, dumating ang EDSA Revolution, naupo pa rin yan bilang mayor yan. Pero kalaunan, pinalitan po siya ni Angel Salanga na mayor ng San Fernando for several months. Months lang eh. Kasi magkakaroon na ng eleksyon sa 1988 yon. Pero before that, nagkaroon po tayo ng congressional election noong 1987. Yan. Dito na po nagsimula ngayon ang pag-usbong ng mga dynasty. Kung inyo pong matatandaan, dito sa First District, ang magkakalaban nung araw, during that time, Nap, sino ba? Si Nap Dulay. Yan. Nap Dulay, Victor Ortega, at si Magnolia Antonino. <laughs> Hindi nyo alam yun, ano? Diyan nagsimula. Nanalo, naku, talamak ang bentahan nung araw. Talamak din ang bilihan ng boto nung araw. Mantakin ninyo. Ha? Mantakin niyo nung araw, ah. During that time, 1987, kung magkano ang pinakamalaking bilihan ng boto? 75 pesos. 75 pesos. Yun. Yun ang boto nung araw, 1987. Okay, madaling salita, nanalo si Victor. Okay? Nanalo si Victor Ortega. Yan ang mga kalaban ni Victor, Magnolia, Napdulay. Sa sumunod na taon, 1988, local election na. Yan na. Sino ang pumasok na mayor? Manoling Ortega versus Quintin Balsita. Ewan ko kasi during that time ay wala tayo dito sa San Fernando. Pero balita natin talagang agawan ng balota, bilihan, dayaan. In short, nanalo si Manoling. Nagprotesta si Quintin. Eh, walang pinatunguhan ng kanyang protesta. Since then, ayan na, 1992, tumatakbong, ayun, noong 1988, gobernador na, nahalal na gobernador si Titing Ortega. Okay, 1992, local presidential and local elections na naman. Tatakbo na ngayon yan si Tabaco. Tabaco Ramos ha, 1992. Lakas NUCD yan. Ang kalaban nila, ang kalaban ni Tabaco nung araw, Miriam Defensor Santiago, People's Reform Party, Imelda Marcos, KBL, Danding Cojuangco, NPC, Ramon Mitra, LDP, yan. Yan na. Okay. Mano-mano pa nung araw, ha? Mano-mano pa yan ang eleksyon. Kung inyong matatandaan, it took around more than a month for Congress to declare the winner of the presidential election by margin of less than 1 million votes. Kaya nga sinasabi ni Miriam Defensor Santiago, to which naniniwala tayo na she was the first victim of the massive dagdag bawas scheme of, okay, of sino ang mga operators niya noong araw ng dagdag bawas? Mga Puno Brothers. Mga Puno Brothers. Itong mga Puno na to, ito yung mga abogado ni Tabaco. Okay, nanalo na sila. Sino ngayon ang kalaban ni Titing Ortega during the time sa pagkagobernador? Ang kanyang pamangkin, Justo Orros.
Alam natin, alam namin, nanalo si ano eh, nanalo si Tata Titing eh. Kasi incumbent eh, pero matanda na siya. Umuusbong na yung mga batang Ortega nung araw. Eh sila mga NPC mga to eh, sulit danding kuha mo ko ang mga to eh. Ang lakas lang sa kanila nung araw, si Justo Oros. Siya lang ang lakas NUCD, kapartido ni Tabaco. So anong ginawa? Kinompromise nila, dagdag bawas, natalo si Titing, pinaupo si Justo Oros bilang gobernador para meron silang tulay papuntang Malacanang. Kasi nga lakas NUCD. Sa sumunod na halalan, NPC pa rin yung iba, pero naging lakas NUCD na ang mga iba. Karamihan na sa kanila. Diyan na nagsimula in 1998. Nagsimula na ang dinastiya ng mga Ortega dito sa La Union. Pero yung pag-usbong nila was way back in 1988. Oh. Yan ang kwento ng political dynasty dito sa La Union. Oh, mula noon hanggang ngayon, sino ang nagpapalitan at nagsasalitan na gobernador dito sa La Union? May naging gobernador ba dito sa La Union na hindi Ortega mula noong 1998? Ang Orros, sabihin niyo siguro, Ortega rin yan ang middle name eh. Meron ba? Oh, wala. Meron bang naging congressman na hindi Ortega dito sa First District? Wala. Dito sa San Fernando, may naging mayor ba na hindi Ortega? Nagsimula noong 2016. Meron. Si Dong Gualberto. Kaya nga sabi nila, Giant Slayer daw ito eh. Kasi naputol na yung hawak ng pagkahawak ng mga Ortega dito sa San Fernando, na kung saan ay eto raw po ang prized municipality nila, prized territory ang San Fernando. Kasi nga, first class municipality to city, ay napakalaking pera daw po ang pumapasok dito sa San Fernando. Yan ang totoong nangyayari. So ngayon, sabihin ninyo, are these people really elected in a fair elections? Fair elections? Eh may patayan? May bilihan ng boto? Is that fair?
Ngayon, sabihin ninyo na wala namang masama sa political dynasty as long as they are fairly and freely elected. Walang fair at walang free elections hanggang nandyan at nandyan ang mga dynasties na to. Kasi ginagamit nila ang kanilang posisyon, ginagamit nila ang kanilang pondo na nakukuha dyan sa gobyerno sa pagiging official nila ng gobyerno. Believe me, yan ang nangyayari.